Yan guys, welcome to my vlog guys. So, nandito ako ngayon sa papayahan namin. Daming kapayas. Oh. Yan yung mga bunga. Ay, sobrang laki. Yan. Tingnan mo guys, ang baba lang guys. Oh, pero sobrang dami niya. Oh, diba? Mm. So, yan guys, ang daming hinog. So dito guys, oh, ah, grabe guys. Sobrang laki talaga guys. Oh, ah. Sobra guys, oh. Diba? Sobrang laki guys. So, yan guys. So, ang dami talaga guys. Ayan. Puro papaya to guys. Ang lalaki talaga guys. Oh, sobrang laki. So, yun pa. Ang dami talaga halos dito lahat. Yan. Sobrang ang dami. Ang baba pa guys. Sobrang laki. So, nanguha ko ngayon. Kasi nga, trip namin. Ito, ito yung ano, ito yung pahaba. Tsaka ito. Yan. Ito pabilog. So, yung kinuha ko ngayon is pabilog din. Pabilog dami. Hanggang dun. Hanggang dun. Yan. Diba? So, dito ako nanguha ngayon. So, pasyal tayo. Ah. So, dito naman, tubo. Yan, tubuhan. So, ang ano talaga namin dito, sadya talaga namin dito, manguha kami ng buko. Yun. Buko, ayun. Buko. Yan yung akyat namin. So, dito. Dito ako nanguha ngayon, bilog. Yan. Ito si, si Wancho. Ayan, si Wancho. Hi, Chong! Oh, oh, yeah. Yan, manguha siya ng buko. Dito ako nanguha ngayon, guys. Ito yung kinunan ko. Yan, di ba? Ang laki, pabilog siya. Yan, so ngayon, aakyat dito ng buko. Yan. So, akyat ng buko. Ayan na si Kwe Kwe. Si hi, Kwe Kwe! Yan.
Yan guys, nanuhan ko muna ng dahon guys, ulan kasi. Ayan, si Pepe.
Tagalog pala ka?
Tagalog pa guys.
Gulang. Gulang na na.
So marami na kami nakuha.
Ah, gulang na na.
Ito pikas dahil ito dapat.
Yan, lumakas yung ulan guys. Ano ba naman yan?
Kato atbang.
Ulan. Ah. So, yan guys, yung paligid. Puro mangga. So, wala lang bunga.
Lahi mo na, basta yan.
So, ang dami dun sa kabila. Oh. Grabe.
Gulang na da ito di ay. Sabi na kung bato na kasi.
Pinasag kanina.
Murag gamay ra jud na. Wala man na balik balik. Gagmay, gagmay na kuan. Para baga na guro ni gunod.
Baga mo gano'n sago.
So, ayan to si Wancho guys. Hindi natin pakita kasi bawal. Yan. Yung mga ito, taga-kudkod.
Ay, iapil ang kuan kanang yang bugul ba.
Guys.
Hmm, di ko nga silbi ka ng dula ng mahjong nga tabako na usa ako ipa patay ay.
Kinsa?
Kanang ko sigarilyo, asa man sigarilyo, di ko guwanta.
O gani mag maghuot ako man.
Nya daga mo kuha rin. Kain niyo.